Nilabas na nga dito sa Pilipinas ang bagong Honda Beat F I at may dinagdag dito na napaka-useful na features sa mga Pinoy riders. Di na nakakapagtaka kung bakit top four best-selling motorcycle ang Honda Beat F I dito sa Pilipinas. Alam naman natin na napaka-reliable at efficient ng Honda Beat F I. Ngayon mga pare, kay pag-uusapan natin ang mga features at kung ano nga ba ang mga nadagdag sa Honda Beat twenty twenty-three model.
What's up mga pare, dito po tayo sa H S D C dito po sa Paranaque at na-invite tayo ng Honda para ma-test drive yung bago nilang Honda Beat na one ten. So nagpapasalamat po ako sa Honda Philippines sa binigyan tayo ng opportunity na ma-test ride itong bagong Honda Beat F I. So tara mga pare, kayo, samahan niyo ako at alamin natin yung mga features ng motor na to.
Don't give me space.
Uy, pre! Pre!
Uy, bakit? Bakit?
May bago daw Honda Beat ngayon ah.
Oo, ito oh!
Oh.
Una nating mapapansin sa bagong Honda Beat ay ang kanyang body design. Para sa akin, mas gusto ko itong bagong design na to. Simple pero mas may dating. Yung old version maangas din yung forma pero para sa akin mas okay ito. Napansin ko din na medyo kahawig ng headlight nito yung Honda Click na version one. Makita natin yung kanyang headlight, continuous na yung lens hanggang sa signal light, which is parehas ng sistema ng headlight ng P C X, A D B saka Click na continuous na yung lens niya papuntang signal light. Dito naman po sa makina, medyo tumaas po yung kanyang engine displacement. Dati po kasi one hundred eight c c. Ngayon po, itong Honda Beat F I twenty twenty-three is one hundred ten c c na po. Kaya mag-expect po tayo na medyo aangat po yung engine output ng bagong Honda Beat. So meron po tayong four stroke, single overhead cam at meron po itong E S P. So gaya nga po ng sabi ko is one hundred ten c c na po ito versus sa old model na one hundred eight c c. Syempre fuel injected po ito kaya napakatipid po sa gasolina ng Honda Beat F I. Actually sa kanyang category, correct me if I'm wrong mga pare ko, pero ito yung pinakamatipid na scooter sa kanyang category. At ako mga pare ko, nasubukan ko na yung previous model. Matipid talaga mga pare ko. Kaya swak na swak itong Honda Beat pang service talaga natin pang araw-araw. Or kung tinatamad na po kayo mag-commute, ayaw nyo na makipagsiksikan sa mga public transport natin, sa mga bus, sa M R T, L R T, ay magandang choice itong Honda Beat F I. Isa sa mga nabago dito sa makina nito, yung dimension ng kanyang bore and stroke. Ngayon kasi, forty-seven na lang po yung kanyang bore, pero yung kanyang stroke humaba po, naging sixty-three point one millimeter. Yung mga ganitong long stroker mga pare ko, meron talaga itong mga advantage. Kapag long stroke, medyo focus to sa torque, tapos yung mga big bore naman, focus naman yun sa mga horsepower. Compression ratio, meron po tayong ten point zero is to one. Maximum power, meron po tayong six point six three kilowatts at seven thousand five hundred R P M. At maximum torque na nine point three newton meter at five thousand five hundred R P M. Ang maganda pa dito sa kanyang makina mga pare ko, bukod sa meron siyang electric starter, ay meron pa rin po siyang kick Kickstarter. So sa mga tamad mag-maintenance ng motor, ayaw mag-check ng mga battery nila, ito para sa inyo to <laughs> mga pare ko. May kickstarter na siya para if ever na maubusan kayo ng battery sa daan, sa gitna ng biyahe nyo, eh mapapaandar nyo pa rin yung motor nyo. Hindi pa din mawawala yung kanyang semi-digital na panel. Yung speedometer niya analog, pero yung fuel gauge at odometer ay naka-digital na po yan. Maganda to kasi high-tech na yung kanyang panel at semi-digital na. Yung design niya medyo nabago, hindi gaanong noticeable pero yung location ng mga indicators niya ay naiba ng pwesto.
Ayun mga pare ko na ito yung naman seat height niya. five six yung height ko, makita niyo. Flat-footed ako. Tapos, napakagaan pa ng motor na to. Grabe oh. Kung isisingin niyo sa traffic, okay na okay kasi manipis lang siya. Basic na basic lang yung mga dinadaanan niyo na mga pagitan. Tapos, magaan siya. Sobrang gaan niya oh. Oh, naangat ko nga yung unahan eh oh. Tapos flat-footed. Kaya sobrang user-friendly nito sa mga tulad nating mga Pinoy riders.
Sa mga gulong naman po, sa unahan meron po tayong eighty by ninety size fourteen po yung mags. Tubeless po yan. Yung likod po naman po is ninety by ninety size fourteen. Tubeless din po yan mga pare ko. Sa mga suspension po, yung unahan po meron tayong telescopic. Sa likod naman po is naka-single shock tayo dyan. Itong single shock niya mga pare ko, kung may balak kayo panghanap buhay itong Honda Beat, kaya-kaya ng suspension niya eh. May mga kakilala ko naka Honda Beat, pinangangkas nila, joyride, at kahit medyo malalaki yung mga angkas nila, okay naman, wala namang problema. Sa preno, sa unahan po, naka-disc brake po tayo dyan. At meron po itong combi brake system. Yung likod naman po is naka-drum brake po tayo dyan. Wala po itong A B S sa unahan at likuran. Pero kahit papaano mga pare ko, itong combi brake system ay nakakatulong na rin po sa pag-stopping power niya. Kapag kasi may combi brake system, kapag likod lang po yung pinreno nyo, ramdam nyo talaga yung stopping power niya kasi meron sumasama sa unahan ng konti. At, at huwag kayong mangangamba na baka mag-lock yung unahan kasi nasa around twenty percent lang po yung kapit ng unahan kapag gumagana itong combi brake system. Pero kapag gusto nyo namang medyo malakas-lakas yung kapit sa unahan, ibigay nyo na talaga yung lever dito sa right side para mas dumiin yung preno niya sa unahan. Yung motor po na to, meron po itong bigat na eighty-nine kilograms. Medyo magaan siya. Kaya yung bato ng makina niya, hindi talaga nahihirapan paandarin itong motor na to. Lalo na kung medyo maliliit lang kayo or magagaan kayo. Mas ma-achieve nyo yung mas matipid na kain ng gasolina. Tsaka syempre, mas maganda yung performance kapag mas magaan kayo. Dito na po pumapasok yung power to weight ratio. Mas mabigat kayo, medyo mas hirap yung makina paandarin yung motor, eh mas mabagal yung magiging max speed nyo. Pero kapag mas magaan kayo, eh mas malakas yung acceleration nito, tapos mas mabilis yung kunin yung kanyang maximum speed. Sa tangke naman po, meron po itong four point two liters. Kung titingnan natin, no, parang maliit yung kanyang tangke, four point two liters lang. Yung mga lumalabas na mga scooter ngayon, nasa five liters na or five point five liters. Pero wag natin aalisin mga pare ko na napakatipid po ng gasolina or kumonsumo nitong Honda Beat F I na to. So kahit po maliit yung kanyang tangke, eh matipid naman po siya kumonsumo ng gasolina. More or less kaya nitong pumalo ng fifty-eight point two kilometers per liter. Ganun po katipid itong motor na to. Sa isang litro, kaya nyo tumakbo ng fifty-eight kilometers. So sulit na sulit talaga ito mga pare ko eh. Dito po, dalawa po yung front pocket niya. Yung left side, ganyan po kalalim. Pero wala po yung cover.
Di ba mahilig tayo bumiyahe?
Mhm.
Lagi nalolobat yung phone natin kapag bumabiyahe tayo.
Oo.
Ito, meron tong charger.
Ito naman pong right side, may cover po yan. At kapag inopen natin, bubungad sa atin ang socket charger. Maganda ito kapag lobat na ang gadgets nyo, pwede nyo na i-charge dito sa Honda Beat. Kaya no worries kapag maglo-long ride kayo. Kapag ganitong socket type kasi, pwede pa kayo magsaksak ng iba bukod sa phone. Tulad na lang ng tire inflator or mga cigarette lighter. Yun nga lang mga pare kayo, wala kayo masyado may ilalagay dyan. Cover lang talaga siya ng socket charger para di mabasa kapag umulan. Ito para sa akin, napaka-usable talaga ng ganitong mga footboard. Bukod kasi sa mas maigagalaw nyo yung paa nyo kapag nasa long ride kayo para makapag-stretch ng konti, eh pwede nyo papaglagay niyan ng mga gamit nyo like yung mga bag nyo, or kapag mamimili kayo sa palengke or grocery, pwede nyo isabit yan kasi may hook naman yan, or pwede nyo rin naman ipatong dyan sa may footboard. Kumbaga hindi lang talaga pang service itong motor na to eh. Pwede nyo rin talaga to gamitin as in pang araw-araw talaga. At saka ito talaga yung classic ng mga scooter eh. Ganito yung mga footboard. Yung iba pa nga nilalagyan niya na isang sakong bigas eh, kayang-kaya pa rin talaga. At saka medyo mas mahaba siya, no? Ito yung paa ko mga pare kayo. Size nine po ako pero tingnan nyo naman, sakop na sakop pa rin yung sapatos ko. Ganyan po siya kalaki. Sa headlight po niya, naka-L E D po yan. Unlike po sa previous model, bulb type pa lang siya. Medyo mahina talaga sa may previous model. Compare dito sa L E D na po siya, eh mas malakas talaga yung buga niya. Tapos mas matagal pa yung lifespan. Sa bulb type kasi mga ilang buwan lang, lalo na kapag lagi natin ginagamit, eh magpapalit tayo agad kasi yung mga motor natin, eh may automatic on na talaga yung headlight. Kumbaga, always on siya kahit maliwanag natin gamitin. Dito sa L E D light, kahit na naka-always on to, eh matagal naman po yung kanyang lifespan. Sa akin, five years na yung Honda Click ko, naka-L E D rin po yung headlight nun. Hanggang ngayon po, wala pa rin problema. Dito naman sa kanyang starter type, naka-A C G starter na po ito, or alternating current generator. Wala na po itong dynamo sa kanyang starter. Ang nagpapaikot na po ng kanyang engine kapag i-start natin ay yung kanyang stator. Yun na rin po yung nagsisilbing charger dito sa ating battery. Kumbaga two in one na po ito. Ang advantage po kasi nito, since tinanggal na natin yung ating dynamo dito sa Honda Beat, eh mas gumaan yung ating motor. Alam naman natin yung mga dynamo medyo may kabigatan din yan. At kahit papaano ay nakapag-contribute din ito sa kanyang power to weight ratio. Tapos napaka-smooth na po paandar rin ito. Unlike yung mga di-dynamo na starter, kapag pinaandar mo, ang ingay talaga. Pero dito, sobrang smooth lang. Meron din po pala itong side stand switch. Kapag naka-side stand po tayo, automatic mamamatay po yung makina, or kapag naka-off naman po yung makina, hindi po natin mapapaandar. So safety features po itong side stand switch. Dito naman po sa kanyang key shutter, ang nagustuhan ko dito, andito na rin po yung bukasan ng ating underseat compartment. Unlike po sa previous model, huhugutin nyo pa yung susian tapos isasaksak nyo pa dun sa may susian malapit po dun sa upuan para ma-open natin yung underseat compartment. Dito hindi na po hassle dahil almost same na rin po ito ng key shutter ng mga Honda Click one two five. Dito naman po sa ating underseat compartment, meron po tayong a total of twelve liters. Sa kanyang category, napakalaki na po nito. Kung titingin kayo sa mga ibang scooter na one hundred ten c c, one fifteen c c, hindi siya ganun kalaki yung underseat compartment. Pero dito naka twelve liters na rin po tayo. At sa ganitong underseat compartment, marami na rin po tayo malalagay dyan. Yung mga kailangan natin kapag nagra-ride tayo, mga kapote, Kasya rin po dyan yung sapatos, na try ko na rin po. Tsaka yung mga damit natin, kasya-kasya rin po yan. Meron din po pala itong brake lock para kapag nagpark kayo sa mga medyo papalusong, eh hindi po dadaos-dos yung motor nyo. Kasi possible po talaga na sumemplang yung motor nyo at magasgasan, sayang naman, di ba? Napakabago ng ating Honda Beat F I.
Sa handle switches naman po, dito sa left side meron po tayong busina, signal light button at meron tayong high beam and low beam. Wala po itong passing light. Pero itong tatlo naman na ito mga pare ko, ito yung mga pinaka-importante kapag nagra-ride tayo. Sa kanan naman po, makikita natin dyan yung starter. Tapos mga pare ko, tara i-test drive naman natin itong bagong Honda Beat twenty twenty-three model.
Ayun mga pare ko, no? Tetestingin naman natin itong Honda Beat. So ito yung bagong Honda Beat, all new, bago rin yung engine nito. So tingnan natin yung performance tsaka yung riding experience, share ko sa inyo dito sa test drive natin na to. So yung panel niya, parang konti lang yung gumalaw sa design pero maganda. Combination ng analog digital. Side mirror niya parang nabago din to. Ang nagustuhan ko dito, meron siyang pocket dito sa baba, oh. Tapos may charger dyan. Alright, ito na mga pare ko eh. Unang napansin ko dito sa motor, no, kahit one hundred ten c c lang siya, ang lakas talaga ng ano, torque siya sa low R P M. Ito lagi ko sinasabi sa mga Honda scooter eh. Ganun talaga yung mga ano nila, uh, characteristic ng engine o yung behavior ng mga engine ng ganito. Maganda yung torque niya sa low R P M. Maganda yun sa mga traffic. Ayun, lalo pang service lang, pang everyday use, pang overtake, yun, maganda siya. Ahon. Wow. Nga pala mga pare ko, no, mataas pala ang stroke nito kaya yung paahon na yon, ramdam ko pa rin yung ano niya, power ng makina. Tapos yung lean. Okay, pwede rin siya pang banking-banking. <laughs> Yung upuan niya, halos hindi naman nagbago. Pero yun nga, komportable talaga din sa akin itong Honda Beat. Ayan, try natin dito mga pare ko yung ano niya, yung speed. Ay, hindi, hindi ko pala magagawa yun. Pa-X X pala tayo dito. Tingnan natin yung... Ang nagustuhan ko pa dito sa Honda Beat, no, yung feel niya ng body, napakasarap niya isingit-singit sa mga traffic kasi napakapayat lang eh. So hindi kayo mahirapan ano eh, sumingit sa mga traffic. Ito talaga perfect talaga to pang ano, pang daily. Para sa akin pwede rin to ipang long ride eh. Yung ganitong power ng engine, hindi ko alam kung ilan yung max speed nito pero long ride, pasok na pasok to, pasok sa banga. Kasi maliit makina, tapos sa laki ng tangke, four point two liters. Tapos <laughs> itong mga ahon, kuhang-kuha mo pa rin eh. Sana magkaroon tayo ng opportunity na ma-acceleration test to. Yung lower body ko, maganda ang posisyon eh. Laki ng footboard.
Tapos, ito, oh, ang ganda ng position ng paa ko. five six ako, tapos ito yung kanyang ano, tuhod ko, hindi naman naabot dito sa may bandang handlebar. Upper body position, ano talaga siya? Upright. Parang naghahanap ka ng scooter na pang all around din, pang long ride, pwede pang service. Isa to sa marirecommend ko. Ang ano lang dito, ano, di ba malakas yung torque niya. Pero pag pumalo ka na ng mga sixty, parang hindi mo na siya masyado ramdam. Yun yung pansin ko dito sa engine niya. Pag gagamitin nyo to kasi sa mga city ride, dun nyo to talaga mapapakinabangan yung ano, low R P M torque niya. Tulad dito, paahon, no? Paahon niya, ramdam mo pa rin yung ano, yung hatak niya. Yun nga, gaya ng sabi ko kanina, pag pumalo na kayo ng mga sixty, parang hindi mo na masyado ramdam yung hatak niya. Parang ganon. Yun, sinare ko lang din yung experience ko dito sa ano, para may idea kayo kahit hindi niyo naman to nagamit. May idea kayo sa performance ng motor. Sa braking system, naka-combi brake na pala to, kaya pala ang, ang lakas ng ano, preno. Braking test ulit tayo. Braking test. Braking test, thirty K P H. thirty K P H. Ayan, may maintain ko naman yung thirty K P H, tapos pepreno tayo. Okay. Malakas ang braking power niya. Ang pinagkaiba pa nito yung sa previous, no? Yung likod na preno niya, aggressive. Ewan ko kung bakit. Dahil din siguro sa ano, combi brake system. Kasi yung nagamit ko dati walang combi brake. Kaya nasabi ko dun sa dati kong vlog na kapag namamreno tayo, parang may delay. Pero dito, since sumasama na yung unahan na gulong, hindi na siya yung delayed talaga. Parang on time din yung hinto nyo. Ganun siya. So, ito okay na okay to. Parang kung ako tatanungin nyo, no? Parang gusto ko magkaroon nitong Honda Beat. So, abangan nyo na lang kung magkakaroon talaga <laughs> tayo. Pero ako parang personally gusto ko to. Ganun kaganda, ganun ko to na-enjoy itong Honda Beat. Parang gusto ko siya magkaroon. Parang gusto ko bumili.
Ayun mga pare ko, maraming salamat po sa nanonood ng vlog na to. Sana naibigay ko sa inyo yung mga information na kinakailangan nyo para dito sa Honda Beat F I. Yun lang mga pare ko, magandang araw po.
Don't give me space.
Thank you for watching!
When we both need some company, don't play it safe. You'll never get just what you need. Don't look away.